Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Simulan natin ang araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang ating tinatalakay ay ang limang katotohanan tungkol sa mga bagay. Unang katotohanan, ang mga bagay ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos. Pangalawang katotohanan, ang mga bagay ay tumutugon sa pangangailangan ng tao. Pangatlong katotohanan, ang mga bagay ay magkaugnay at nakadepende sa isa't isa. Pang-apat na katotohanan, ang mga bagay ay dapat pangalagaan sa pamamagitan ng wastong pamamahala. Ang ibig sabihin ng pamamahala ay hindi tayo ang may-ari ng sangnilikha, kundi tayo ay inilagay bilang katiwala ng sangnilikha ayon sa layunin ng may-ari at may likha. Mula sa mga susunod na talata, patunayan kung sino ang may-ari at kung aling mga bagay ang saklaw ng kanyang ari-arian. Mga Awit, Kabanatang 24 sa talatang 1, ang buong daigdig at ang lahat ng naroon, ang may-ari ay si Yahweh na ating Panginoon. Mga Awit, Kabanatang 50 sa mga talatang 10 hanggang 12, pagkat akin iyang hayop sa gitna ng kagubatan, maging bakang naglipana sa maraming kaburulan, akin din ang mga ibong lumilipad sa itaas, at ang lahat na may buhay sa parang ay akin lahat. Kung ako may nagugutom, hindi ko nasasabihin, yamang lahat sa daigdig na narito'y pawang akin. Yamang ang Diyos ang siyang may-ari ng lahat ng bagay, at tayo'y mga katiwala lamang. Paano natin isasagawa ang ating pamamahala? Ayon sa unang Timoteo, Kabanatang 6 sa mga talatang 17 at 18, ang mayaman sa material na bagay ay utusan mong huwag magmataas at huwag umasa sa kayamanang lumilipas. Sa halip, umasa sila sa Diyos na masaganang nagbibigay ng lahat ng mga bagay para sa ating kasiyahan. Utusan mo silang gumawa ng mabuti at magpakayaman sa mabubuting gawa, maging bukas palad at matulungin sa kapwa. Efeso Kabanatang 4, talatang 28.
Ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw. Sa halip, magtrabaho siya ng marangal para sa sariling ikabubuhay at makatulong sa mga nangangailangan. Lucas Kabanatang 3, mga talatang 10 at 11. Tinanong siya ng mga tao, "Kung gayon, ano ang dapat naming gawin?" Sumagot siya sa kanila, "Sino mang mayroong dalawang balabal, ibigay mo ang isa sa wala. Gayon din ang gawin ng sino mang may pagkain." Panglimang katotohanan, lahat ng bagay ay gagawing bago. Dahil makasalanan o dahil sa kasalanan ng tao, ano ang nangyari sa unang nilikha ng Diyos? Genesis Kabanatang 3 sa mga talatang 17 hanggang 19. Ito naman ang sinabi ng Diyos kay Adan, dahil nakinig ka sa iyong asawa, nang iyong kainin ang ipinagbawal kong bunga, dahil dito'y isinusumpa ko ang lupa. Sa hirap ng pagbubungkal, pagkain mo'y magmumula. Mga damo at tinik ang iyong aanihin, halaman sa gubat ang iyong kakainin. Sa pagod at pawis, pagkain mo'y manggagaling. Maghihirap ka hanggang sa malibing. Dahil sa alabok doon ka nanggaling, sa lupang alabok ay babalik ka rin. Roma Kabanatang 8 sa mga talatang 19 hanggang 21. Sapagkat nananabik ang sangnilikha na ihayag ng Diyos ang kanyang mga anak. Nabigo ang sangnilikha hindi dahil sa kagustuhan nito, kundi dahil itinulot iyon ng Diyos. Gayunman, nagbigay rin siya ng pag-asa na ang lahat ng nilikha ay pinalaya ng Diyos upang hindi na ito mabulok at upang makabahagi ito sa mga maluwalhating kalayaan ng mga anak ng Diyos. Kaagapay, itinakda ng Diyos na gagawa siya ng bagong langit at bagong lupa sa huling panahon. Ilarawan natin kung paano maiiba ang bagong langit at bagong lupa sa kasalukuyang lumang langit at lumang lupa. Ayon sa Pahayag Kabanatang 21 sa mga talatang 4 at 5. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala ng kamatayan, dalamhati, pagtangis at paghihirap sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Pagkatapos ay sinabi ng nakaupo sa trono, "Pagmasdan ninyo, ginagawa kong bago ang lahat ng bagay." At sinabi niya sa akin, "Isulat mo sapagkat maaasahan at totoo ang mga salitang ito."
Kaagapay, yamang may ganyang plano ang Diyos, paano kung gayon tayo mamumuhay sa kasalukuyang panahon? Ang sabi sa pangalawang Pedro, Kabanatang 3, sa mga talatang 13 at 14, subalit ayon sa pangako ng Diyos, naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na paghaharian ng katwiran. Kaya nga, mga minamahal, habang naghihintay kayo, sikapin ninyong kayo'y madatnang namumuhay ng payapa, walang dungis at walang kapintasan. Sabi ng Roma, Kabanatang 1, talatang 20, mula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, ang kanyang likas na hindi nakikita, ang kanyang kapangyarihang walang hanggan at ang kanyang pagkadiyos ay maliwanag na inihahayag ng kanyang mga ginawa. Kaya't wala na silang maidadahilan pa. Kaagapay, tayo'y tinutulungan ng modernong siyensya upang maunawaan ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos sa kanyang mga nilikha. Sa inyo na mahilig sa siyensya, matutuwa kayo sa kasunod na paliwanag. Kahit na sinasantabi muna natin ang paniwala natin sa Diyos, natuklasan ng mga dalubhasa sa siyensya ang tinatawag nilang prinsipyong antropiko or anthropic principle sa buong sangnilikha. Ganito ang paliwanag ni Dr. Norman L. Geisler. Ang prinsipyong antropiko sa salitang Griego ay anthropos. Ang ibig sabihin ay tao. Ay nagsasabing ang universe ay inihanda mula sa simula upang makalitaw ang buhay in general at sa buhay ng mga tao sa particular. Para magkaroon ng buhay sa kasalukuyang panahon, di kapani-paniwalang mga bagay ang dapat umiral noong pasimula ng universe. Ito ang pagtutuunan natin ng pansin at tatalakayin bukas, kaagapay. Magkarinigan muli tayo bukas sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.